Para sa lahat ng mga anak at magulang, unahin natin ang mga anak. Iningatan ka ng iyong ina sa kanyang sinapupunan ng siyam na buwan hanggang sa ikaw ay naging ganap na bata at tinuruan ng mabuting asal. Pinag-aral para hindi mo maranasan ang hagupit na dala ng kahirapan. Kaya sana wag mong kalimutan ang kanyang paghihirap sa iyo kahit hindi siya perpektong ina. At sana maipadama mo ang pagmamahal mo sa kanya dahil ang unang taong nagmahal at nag-alaga sa iyo ay ang iyong ina. Kaya dapat una mong irespeto ang iyong ina bago ang ibang tao dahil walang hinahangad at walang ibang pinapangarap ang ating ina kung hindi ang makita niya tayong lumalaki ng maayos at successful sa buhay natin. At oo, aminin man natin o hindi, kapag may mga problema tayo, kahit na matatanda na tayo, sa magulang pa rin tayo tumatakbo para humingi ng tulong. Sa magulang pa rin tayo madalas maglabas ng mga hinaing natin sa buhay kahit may mga sarili na tayong pamilya. Kaya para sa aking mga magulang, maraming maraming salamat po dahil palagi po kayong nandyan para sa akin. At kapag ang mga magulang naman natin ang may problema, hindi nila alam kung saan lalapit, lalo na kung binabalewala lang sila ng kanilang anak. Kaya napakasakit isipin na may anak na magaling makisama sa ibang tao at sa barkada. Pero sa sariling magulang, walang galang, walang pagmamahal, at walang pagpapahalaga. At para naman sa mga magulang, alam ko, iba-iba tayo ng pinagdadaanan sa buhay. Iba-iba tayo ng way kung paano natin palakihin ang ating mga anak. Pero minsan, nasa sa atin ding mga magulang ang problema kung bakit may mga anak na napapariwara ang buhay at natututong lumaban. Halimbawa nito ang hindi patas na pagtingin sa kanyang mga anak. Dahil kung minsan, may mga magulang na may pinapaboran kaya may mga anak na nagagawa silang itrato ng hindi tama. May mga magulang din na ginagawang kaba ng anak. Yung tipong maaalala lang nila yung anak nila kapag kailangan ng pera. Ilan lang yan sa mga dahilan kaya may mga anak na natututong magalit at mawalan ng respeto sa kanilang mga magulang. At ito ang real talk natin sa bawat magulang at anak. Kung isa kang anak na may mabuting magulang, pasalamatan mo sila kahit hindi palagi. Ang mahalaga, maipadama mo sa kanila, lalong-lalo na sa iyong ina, ang iyong respeto at pagmamahal sa kanila.
At kung isa ka namang magulang, iwasan natin yung mga bagay na hindi makakabuti sa ating mga anak. Huwag ring hayaan na lumayo ang loob ng mga bata sa inyo to the point na hindi na nila kayo kinikilala bilang magulang. Dahil tumatanda tayo, hindi pa bata. Kaya habang kaya pa nating ayusin yung mga pagkakamali natin, gawin natin. Dahil tandaan natin, laging nasa huli ang pagsisisi.